Bumalik naman tayo ng eksena. At sinabihan si Lee na hindi ba nito masyadong pinahahalagahan ang kanyang sarili dahil hindi ito nag-alinlangan para sumugod. At kasabay na rin ito ang paglabas ng liwanag sa kanyang kamay. Sa nakita naman ni Lee ay hindi nito inaasahan na ganito pala ang gagawin nito. Sa ginawang paglabas nito ng kanyang enerhiya ay mabilis naman na nakaiwas ang ating bida kaya sahig na lang ang tinamaan nito. Sa paglapag ni Lee sa sahig ay kitang-kita sa bakas ng kanyang mukha na muntik na siyang tamaan doon at buti na lang ay agad siyang nakaiwas dahil kung hindi ay magtatamo siya ng matinding pinsala. Ngunit nagsaad naman ang higanteng ito na ang dahilan kung bakit siya ay makapangyarihan dahil sa takot sa loob ng puso ni Lee, kung ano ang kanyang lalabanan. At sabay itinaas nito ang kanyang kamao para mag-ipon ng enerhiya para sa susunod nitong pag-atake. Dagdag pa nito na hindi gaanong halaga ang paniniwala ni Lee kasabay na rin nito ang kanyang pagsuntok sa kinakatayuan ng ating bida. Ngunit sa mga oras na ito ay sinabi ni Lee na hindi lang siya, nararamdaman niya na ang bawat kaluluwa dito ay pareho sa kanya at ito'y nagpalabas ng malakas na enerhiya sa kanyang kamao para sabayan ang atake ng kanyang kalaban. Saad pa nito na upang maprotektahan ang mga paniniwala sa kanilang mga puso, huwag niyang isiping isakripisyo ang kanilang buhay. At walang takot nitong sinabayan ang kamao ng kanyang kalaban. At sa pagtama ng kanilang mga kamao ay umalingawngaw sa paligid ang malakas na shockwave. Sa sandaling ito ay makikita natin na nadurog ang kamao ng kanyang kalaban. Dahil sa malakas na pinakawalang enerhiya ng ating bida kasama na rin ito ang kanyang tiwala sa sarili na matatalo niya ito. Saad pa nito na lahat sila ay tunay na umiiral, at ang kagaya nito ay walang iba kundi ang kanyang panloob na demonyo. Sa kaganapang ito ay hindi naman makapaniwala ang higanteng ito na natalo siya ni Lee sa isang atake lang at kasabay na rin ito ang pagsabog ng kanyang katawan. At sinabi pa ni Lee na hindi dapat niyang sabihin ito ay pero panandalian lang na minsang sumagi sa kanyang isipan. Ngunit ikinabigla naman ito ni Lee at nakita nito ang mga kaluluwa ng Entropy Annihilation Clan. Ilang segundo lang ay lumitaw ang system na nakakuha siya ng pangalawang kasanayan na Soul Protection. Agad naman nakaramdam ng pagbabago sa katawan si Lee dahil sa pagbasbas sa kanya ng mga Soul Entropy Annihilation Clan. Ang Soul Protection ay isang pagpapala para sa kanya dahil natapos nito ang third level. Ipinahayag naman ng system na isang autoridad ng mga commander na nagpapahusay sa mga kakayahan sa pakikipaglaban at pagtatanggol ng lahat ng mga tagasunod. At nakakuha ng access sa Sky Towers Medicine at Weapon Resource Permissions.
At kasabay na rin na binalutan ng gintong liwanag sa katawan ni Li Yi. Ikinatuwa naman niya ito dahil nadagdagan na naman ang kanyang lakas at skill sa pakikipaglaban. Biglang nagsalita si Qing Tian at sinabihan niya si Li Yi na lagi na lang siya nitong ginugulat sa mga tagumpay niya. Ngunit hindi naman ito pinansin pa ni Li Yi bagkus napatingin ito sa kanyang likod dahil nakita nito ang nabubuong portal. Ilang sandali lamang ay unti-unti na rin matapos ang portal at kanyang itinanong kay Qing Tian kung ano ang portal na ito dahil iba ito sa mga portal na kanilang napasukan. Sa katanungan naman ng ating bida ay agad naman na ipinaliwanag ito ni Qing Tian na ito ang interdimensional portal kung saan ang kanilang Entropy Annihilation Clan ay mga tindahan ng gamot at armas. Para lalo pang maliwanagan si Li Yi ay pumasok na siya sa loob ng portal para makita nito ang kanyang sinasabi kung ano ang nasa loob nito. Sa kanilang pagpasok ay sumambulat sa harapan ni Li Yi ang mga bagay na nakaimbak doon. Ngunit nagsaad naman si Qing Tian na ang mga kumikinang na lugar ay naglalaman ng sapat na mga sandata at recovery potion upang mapanatili ang digmaan ng daan-daang libong tao. Tungkol sa mga ores na kailangan niyang gumawa ng mga armas, masasabi niyang lahat ng nakikita niya ngayon ay ang kailangan nito. Sa narinig naman ni Li Yi ay labis itong natuwa dahil bigla siyang nakaramdam ng pagyaman, at kanyang itinanong kay Qing Tian kung ang natitirang tatlong palapag ay mayroon ding magagandang bagay. Agad naman sumagot si Qing Tian na hindi ginagaya ng ikaapat at ikalimang palapag ang mga kapaligiran ng ikalawa at ikatlong antas ng impyerno ng Otherworld ayon sa pagkakabanggit. Ngunit matutulungan siya nilang mabilis na umangkop at mapabuti ang kanyang lakas sa pakikipaglaban. Dahil dito ay hindi na nabigla pa si Li Yi. At kanyang itinanong kung ano ang makukuha niya sa ika-anim na palapag, kung anong meron doon. Ngunit marihin naman na sinabi ni Qing Tian na hindi pa siya kwalipikadong malaman sa ngayon, at umaasa din si Qing Tian na sa pagkakataon na mabuksan ito. Subalit ikinadismaya naman ito ni Li Yi. At sarkastiko nitong sinabihan si Qing Tian na ayan na naman siya kumikilos muli ng misteryoso. Kung bakit hindi pa siya kwalipikadong malaman kung ano ang nasa pang-anim na palapag. Maaari ba na naubusan siya ng pera sa pagtatayo ng ika-anim na palapag? Posibleng wala ng reward ang ikaapat at ikalimang palapag, baka talagang walang laman ang ika-anim na palapag. Sa binitawang salita naman ni Li Yi ay hindi na sumagot pa si Qing Tian bagkus wika na lang nito sa kanyang sarili na kailangan niyang magtiis dahil sa katigasan ng ulo nito. Nalipat naman tayo ng eksena kung saan makikita natin sila Kui Shihao at mga Manero. Ngunit sa paglapit naman ng lalaking nakaputi ay sinabihan niya si Kui Shihao Ang lahat ng mga taong naturukan ng Divine Blood ay napatay ng militar. Sa nalaman naman ni Kui Shihao ay wika nito na ang militar ay kailan pa nasali si Li Yi sa kanila. Ngunit sinabi naman ng lalaki na hindi din niya ito alam, at ayon din sa mga mapagkakatiwalaang source ang Black Panther ay lihim na ikinulong ng mga militar. Dahil dito ay napabalikwas ng tingin si Kui Shihao at pag-alit nitong itinanong kung hindi papatay si Black Panther. Nanggagalaiti naman ito dahil masyadong maraming alam ang lalaking iyon, baka ibenta niya sila anumang oras. Kaya agad nitong inutusan ng lalaki. Nasimulan agad na i-activate ang level two portal. Subalit hindi naman ito sinang-ayunan ng lalaki dahil ang mga nakapaligid sa lugar ay hindi pa nalilikas, kung sisimulan nila ito ngayon. Ngunit sa sinabi naman ng lalaki ay wala naman pakialam si Kui Shihao at sinabihan na lang niya ito na normal lang sa tao ang mabuhay at mamatay. At gawin na lang nito ang kanyang utos magmadali at gawin ito. Wala na nga nagawa pa ang lalaki kundi gawin ang inutos ng kanyang boss kahit hindi bukal sa kanyang puso. Makikita naman natin sa mapang ito kung saan lilito ang kanilang pag-activate ng portal. At ilang sandali lamang ay na-activate na nga ang portal at lumitaw ito sa unang numero. Sa kaganapang ito ay walang kaalam-alam ang mga manero sa paglitaw ng isang barrier na ito kaya agad silang nagpanik. Biglang nagbigay warning ang kanilang suot na nakita ang hindi natukoy na pinagmulan ng radiation. Sa nakita naman ng lalaki ay pinagpawisan ito at kinabahan dahil nasa panganib ang kanilang buhay. Sa sandaling ito ay napapasigaw na lang ang lalaki dahil sa kanyang nararamdaman sakit. Subalit hindi naman lumapit pa ang isang lalaki baka madamay pa ito kung ano ngayon ang kinakaharap ng kanyang kasamahan. At sa lahat ng mga minerong natrap sa loob ay sumisigaw sila ng tulong sa kanilang mga kasamahan. Makalipas pa ng ilang minuto ay nagsaad ang ibang minero na tumakbo lahat palayo sa light barrier ay dahil ang lahat ng nandito ay patay na. Agad naman silang nagsitakbuhan palayo dahil sa labis nilang takot. Nakita naman ito ng iba nilang kasama at itinanong nila kung ano ang isang liwanag na barrier na iyon ay lalo pa itong lumalawak. Sa kabilang banda ay sinabihan ng lalaki si Kui Shihao na ang radiation na tumagas mula sa pangalawang channel ay kumalat sa layo na sampung kilometro. Ang konsentrasyon ng radiation ay nasa loob ng isang nakokontrol na saklaw. Ngunit wika naman ni Kui Shihao na harangan ang lahat ng komunikasyon sa loob ng interdimensional na portal at talagang walang salitang ito ang dapat lumabas. Ngunit ang alternatibong dimensyon na kanilang tinitirhan ay animnapung kilometro kwadrado lamang. Sa kasalukuyang bilis, ang radiation ay kakalat palabas mula sa interdimensional portal sa loob ng tatlumpu't anim na oras. Kahit tumagas ang radiation, maakit pa rin ang atensyon kung ang crew. At kanyang itinanong sa lalaki kung gaano katagal bago ganap na mabuksan ang pangalawang channel.
Agad naman sumagot ito na nasa forty-eight hours ang itatagal nito bago mabuksan. Lumingon naman si Kui Shihao sa screen habang pinagmamasdan niya ang mga minerong namatay ay sinabihan niya ang lalaki na saka siguraduhin niya lang na wala silang time sa kanyang brother sa kanila sa loob ng apatnapu't walong oras na ito. At makikita naman natin ang mga namatay na minero sa kagagawan ng kumag na si Kui Shihao at unti-unting nawawala ang kanilang katawan dahil sumasama ito sa hangin. Subalit ipinalandakan pa ni Kui Shihao na si Ning Donghao kung hindi pa ba siya iniimbestigahan, tapos gagawin niya itong target ng public criticism. Sa kabilang banda ay makikita naman natin ang mga truck na patungo ito sa military. Sa mabilis naman na pangyayari ay kasalukuyang kausap na ni Li Yi si General Hong. Hindi naman nagpaligoy-ligoy pa si General Hong at sinabihan niya si Li Yi kung ilang ang ores na kanyang dineliver. Agad naman sumagot si Li Yi na nasa six hundred tons lang ang dami nito dahil ito lang ang kaya niyang ibigay. Sa pag-inom naman ni General Hong ng kape ay kanyang ikinatuwa ito dahil higit pa sa kanyang kailangan ang ibinigay ni Li Yi. Agad naman niyang sinabihan ang kanyang tauhan na ipakita kay Li Yi ang papel ng kanilang inimbestiga. Kaya agad naman kinuha ito ng lalaki at sabay iniabot nito kay Li Yi. Nagtataka naman si Li Yi kung ano ito kaya kanyang sinabihan si General Hong kung ano ang nilalaman nito. Agad naman ipinahayag ni General Hong ito na ang testimony ng Black Panther ay karaniwang nagpapatunay na ang pagkamatay ng kanyang mga magulang ay hindi sanhi ng isang aksidente sa pagmimina. Sa halip, hiniling ni Kui Shihao sa Black Panther Gang na gawin ito upang pagtakpan ang ilang katotohanan. Sa narinig naman ng ating bida ay nanlaki ang mata nito at agad niyang kinuha ang papel para tignan ito. Dahil dito ay naliwanagan na si Li Yi dahil ito ang nakasulat sa hawak nitong papel. At sinabi pa nito kung ano ang kanilang pinagtatakpan. Ngunit ipinaliwanag naman ni General Hong na ito ay nangangailangan ng karagdagang pagsisiyasat dahil ito ay hindi malinaw sa ngayon. At makikita naman natin na inilapag ni Li Yi ang mga papel sa lamesa. Naging seryoso naman ang ating bida. At sinabihan niya si General Hong sa kanilang pagsisiyasat ay bakit hindi nila hinuli si Kui Shihao at tanungin nila ito. Subalit wika naman ni General Hong na si Kui Shihao ay nawala at ang ibang mga tao na pinangalanan ng Black Panther ay nawala rin. At isa pa ay hindi mula sa militar si Li Yi, kaya hindi maginhawa para kay General Hong na magbunyag ng maraming impormasyon. Ngunit dagdag pa ni Li Yi na paano si Ning Donghao, kung may kinalaman ba siya sa pagkawala ng kanyang magulang. Agad naman sinabi ni General Hong na ang mga resulta kung ang pagsisiyasat ay hindi pa rin tiyak, kung talagang kasali si Ning Donghao ano ang magagawa ni Li Yi. At seryosong ipinahayag pa nito na papatayin ba ng ating bida si Ning Donghao. Kahit na mayroon siyang kakayahan, ang kanyang kasalukuyang katayuan ay magdadala sa kanya ng walang katapusang mga problema. Pinahayag naman ni General Hong ay napangiti naman si Li Yi.
At sarkastiko nitong sinabi na tama ito at anong napakahusay na payo ang maibibigay ni General Hong sa kanya. Sa nais naman ni General Hong na makasali si Li sa militar ay ito na ang kanyang pagkakataon para hindi ito makatanggi sa kanyang alok. At saad nito na minsan ang pagkakakilanlan ng isang tao ay tumutukoy kung ano ang kanyang magagawa. Tulad ng pagsali sa militar, sa militar bilang kanyang suporta, at pabayaan si Qi Shihao kahit may problema si Ning Donghao, tiyak na hindi siya mahihirapang patayin siya. Ngunit wika naman ni Li Yi na natatakot siya na gusto ni General Hong ng higit pa sa pagsali sa militar. Agara naman na sumagot si General Hong na ano ang iniisip ni Li Yi, kung sumali siya sa militar at isa siya sa kanila natural lang na protektahan siya nito. Dahil sila ay isang pamilya, anong magagandang bagay ang ginagawa niya? At meron siya, tulad ng mga mineral. Hindi madali para sa kanya na kumuha ng pera kapag kailangan ito ng militar. Sinang-ayunan naman ito ng lalaki para lalong makuha pa ang loob ng ating bida. Ngunit ikinadismaya naman ito ni Li Yi dahil wala pa sa kanyang plano na sumali sa militar. Subalit biglang may tumawag sa lalaki para ito'y mabigla dahil hindi nito inaasahan na biglang tatawag sa kanya sa ganitong oras ang ibang militar. Agad naman niyang ipinahayag kay General Hong na nagmula sa Departamento ng Inspection ang balita, walang mga tagalabas dito, at nakakonekta ang screen ng komunikasyon. At pagbukas nila ng screen ay agad na nagbigay galang ang militar kay General Hong. At wika nito ang ulat na maramihang Zerg invasion ang lumabas sa Haicheng. Ito ang lugar ng asosasyon kaya agad nilang nadetect ang mga ito sa kanilang mahigpit na pagbabantay sa screen. Ngunit si Li naman ay labis naman itong nagulantang dahil biglang lumitaw ang mga Zerg invasion sa Haicheng. Isa pa ito ay nasa Longmen Hospital. Habang nakatingin si Lee sa screen ay biglang nag-iba ang kanyang ekspresyon at ito'y napatayo at nanlaki na lang ang mata nito dahil dito ang ospital na kasalukuyang nagpapagaling si Duan Ao. At kailangan ipaalam ito kay Qin Xin at ang iba pa na lumikas kaagad. Nalipat naman tayo ng eksena sa Longmen Hospital na kasalukuyang kinakausap ni Qin Xin si Duan Ao at wala silang kaalam-alam na nasa hindi magandang sitwasyon ang hospital ng kanilang kinaruruunan. Biglang nagring ang cellphone ni Qin Xin dahil tinawagan siya ni Li Yi. Agara naman itong sinagot ni Qin Xin at sinabihan niya si Li Yi kung anong nangyari kung bakit ito napatawag. Ngunit makikita naman natin sa likod ni Qin Xin ang isang halimaw na malapit na sa bintana. Agad naman sinabi ni Li Yi kay Qin Xin na kailangan nilang lumikas sa ngayon dahil may matinding problema ngayon ang Haicheng lalo na sa hospital kung nasaan sila ngayon. Subalit hindi naman na nakasagot pa si Qin Xin dahil nagulat na lang ito dahil sa pagbasag ng bintana sa kanyang likod at sumambulat sa kanyang harapan ang isang halimaw.